So, Pulo mata ko, guys. Bawag isin lang ako, guys. Pulo agad mata ko. Hindi ko alam, guys, paano ito. Ano, guys? Pulo siya, guys, ah. Pulo lang ang mata ko, guys. Okay. Wala tiwi wifi dito, guys, and, ah... Uh, ano uh, kasi, guys, ah... Uh, wala lot wifi namin. Magat ko lang mata ko guys Wala din to guys minutes. Wag lang galawin. Kasi ano. Ano ma. Tamahan mata ko. Parang galing itong mata ko. Lang guys. Tala mata. Support sa akin guys. Thank you. Ay. Bye. komit lang kayo, baba sagot ay ko tanongin nyo. guys. Bye bye na po.